Wala ka mabuhat, wala ka magdala.
Hmm.
Para masaya siguro.
Mhm.
Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, wala diabetic si sir mga kalugit. Ang customer natin, Parok five, si, ano, basta, ah?
Ay, for, for please.
Porok three mga kalugit. So, lagyan muna natin alcohol ang kuko ni sir.
Pero na-enjoy mo ako.
Steve! Gaya ko sang ano, sang ano, cotton or ano, ay, ari na lang. Ari na.
Hindi ang ano abi ato dahil enjoy ka
So, ayan, grabe, oh.
Tapos ang cake sa gym mo.
O magyapon na kay magiging
So, ready ka na, sir.
Diga, kana di ka mag di ba dos mil imong gasto ato. Lima ba ka cakes plus bola-bola pa. Dos mil jud? Dos mil.
Hindi na makadetso. Hindi ka daugan.
<coughs> Di ba mag cakes two hundred, two hundred?
Hmm, nagtusok jud imong kuko, sir.
Mo deliver. Mm.
Isa. Hindi.
Relax, sir, ha?
Yo,
Sabi na lang.
Ay, nagnana jud siya.
Wala pati mo mo ano no. Wala ka mabuhat, wala ka magdala.
Hmm.
Para masaya siguro.
Mhm.
City ba yung C D O?
Oo, Cagayan Dagan cakes.
Dako ko ng lugar nila.
Sa city siya, nasa sa city jud.
Kung mga taga dito sa mga dito pa pumunta dito. Dito rin mo.
Dugay na, sige, antos mo, sir, eh. Sakit-sakit kayo.
Sakit kaayo eh.
Wala ka kita sang iban nga manikurista.
Wala, kilid-kilid na, malig makuan.
Madlock ka.
Hmm.
Hmm. Aroon.
Dito na sila mga
Gabi na siya na gabi Pero sa piste, sa kasi sa sa unahan.
Okay, mas doon sila.
Wala ko I D niya rin. Four pala na ko yan I D niya.
Ano?
Unsa to imo pa I D pa to? Naku kang I D mo sa kana sa
Dito.
Ah.
Naglago na sa kag sa Rojas. Ito na naman kadto. Ah,
Na
bye-bye.
Ayan. How did... Lami, sir.
Dito. Sa ila.
Mm.
Gani mas doon sa ila.
Tanggal na, sir.
Pwede ko nimo nakakadto sa unahan. Ay, sa unahan. Di sa S M? Oo. May kasakay ka na yun. Agaw-agaw ba yan na? nine P M na na dire.
Di ba ako kasakay sa S M. Pagkado Kidapawan. Mga kana pag-uli na nag gutom naman ko sa akong oras ng kuan.
Hmm.
Hapit na ako dito sa kaya na
Sir mo, okay gani mong kuko, sir. Ipamintin mo siya hinlo para hindi siya magbanog, sir.
Mm.
Kay mabalik mangyapon ni sir kapag hindi mo siya mahinluan, maayo.
Mm.
uli na ako ako uli na sa kwarta sa hangin.
Ilang balik lang ko dire.
Oh, ito nga adlaw na punta.
Palimpyo ni siya sang regular nga limpyo. Kay
Ay, salamat.
ayan. Yun, sa nimo ni siya nga.
Nag-cutter.
Ah, mao di ay.
Mm.
Padaw ko na punta ugma.
Dili, ayaw, ayaw, kuan na pila, pila ka
Hmm.
pareha na mga ginadong.
Pero at least ikaw na akong tao sila walang gutom ko.
Pagpaway ko na.
Closer ka na kaya.
Pagpaway ko na. Medyo ka pa daw.
Di yan kung gusto mag ka sa kamay.
Ha?
Maano ka dito sa sa maano ka ba ma-wise ka.
Ay, sorry.
Kanang tanan na na dira ay
Okay na. Kinain na akong blower.
mga strategies ko. Tapos ang mind mo gana. Mo ni mo dili lang siya dito kay focus. Daw ka. Daw ka yan. Kasi outside siya. Dugay na ka.
Dagana oy.
Ay, dili na ka.
five thousand sa akong blower ko. Mga flower ko.
Oh.
Ayan ko na.
Kala mo ah.
Unya na, day. Isa ka oras na now?
Try na pa mo.
Ha?
Eh, na
Mag-isa na.
Kagina pa na?
Mag-isa na.
Unya na. Kay gaano ko pa di ho. Nga timing nimo.
Ay, kaso.
Hindi na malagyo, no? Butangan mo dun.
Ano siya mga tao? Pwede rin hindi mo rin. Pwede rin. Pwede rin. Pwede rin. Siya, ang
So mag, mga kalugit, lagyan natin ng magic sarap ang kuko ni sir.
Mm.
Ayan, perfect kayo ang magic sarap natin, mga kalugit. Gumagaling talaga ito, mga kalugit, kapag ako po ang batang healer, mga kalugit, no? Batang ingron. <laughs> Sir, ayaw basa karon sir ha. Tapos, ang buhaton nimo, every two weeks magpahinlo ka sir, or three weeks or one month, dugay na ng one month.
Mm.
Kay kung hindi ka magpahinlo sir, mabalik yapon ni sir kay mag nail cutter, nail cutter ka, ah, see you na pud ta ha, kita na na pud kita.
Mm.
<laughs> Kailangan mabalik ka diri sir, wala na magay imong kuko para bungga. Limpyo anong gud nimo, regular nga limpyo. Dili na na lugit.
Ah, okay. Nag-March siya. Ay, December na March siya. Hindi nag-six months siya eh. Sa March pa siya nag twenty-three, twenty-four, twenty-five. March pa siya. Ay, twenty-one na siya. March. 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 Kasi kaso December pa lang siya sa next year.
Ayan sir, may gitusok pa? Wala na.
Wala na.
Ara.
Wala na, wala na.
Wala na no. So mga kalugit, okay na po ang kuko ni sir mga kalugit.
Months na.
Ayan.
Ay, thank you.
Thank you daw, sabi ni sir. Thank you Lord.
Uh, sakit
So ayan, lagyan natin ng ikalawang Pau de Arco capsule mga kalugit.
Kita.
So ayan, lagyan natin. So ibalot natin para ah, hindi mapa, ano, pasukan ng bakterya.
Iti siya.
Taga isa ko step tong pandikit. Ari na, may gunting na diri.
Asa?
Ayaw gamitan ng bu- gunting sa buhok.
Asa ang pandikit niyo?
Ato, itong puti.
Basta kulang siya ito.
Hmm. So thank you so much mga kalugit.